So ayun, magandang magandang tanghali na po pala. So sa lahat po ng nakakapanood po ng video ko, gusto ko po sanang humingi ng konting payo kung sino man po sa inyo yung nakaranas ng sakit na constochondritis. So ngayon kasi na-confine ako, ang naging finding sa akin ay constochondritis. Tama nga ba? Constochondritis. So sa lahat po sana ng may gantong karamdaman, hingi lang po sana ako ng konting payo or suggestion kung ano yung pinakamagandang way kung paano siya gamutin. Kasi so bukod dun sa naging finding sa akin, high blood din po kasi ako. So ang daming